Hello mga kabesh! Dito ako sa aking friend. Alam mo, siya na yung barkading ko ngayon kasi napakabait ng heart niya. Nakita kung gaano siya ka-humble at ka-beauty. Bahala ka na kung ano kumilatis kayo sa kanya, kung siya ba ay Miss Victoria. Alam niyo, ang bait-bait niya. Nakuha niya yung heart ko, kaya siya na yung BFF ko ngayon. Hello! Kalisen!
Hi!
Yes!
Hello! Thank you so much, Kabeshi TV Vlog, sa pag-invite mo sa akin dito as a collaboration sa iyong vlog.
Ayan.
So, ipagpatuloy mo lang yan.
Yes. Oo, alam mo, pagka medyo nadidepress ako, nahihirapan na ako, in-encourage niya ako, tuloy lang, magpatuloy ka lang, ayan. So, siya yung inspiration ko dun sa pag-vlog. Napaka-supportive niya, wala akong masabi na, wala man siyang iniisip na baka sumikat ako, gumaling ako. Hindi, ang gusto niya yung sumikat ka, gumaling ka, yung ibibigay niya talaga yung support na hindi mo ine-expect sa sarili mo. Kaya, thankful ako na actually matagal na kaming friendship, mga 3 years na kaming friendship. Ngayon ko lang siya nayaya dito. Kaya thanks to Meta and thanks to YouTube. <laughs> Ayan. Lalo kaming naging close to each other. Ayan, pupuntahan ko siya kahit anong ginagawa niya, talagang nagkakaroon kami ng collaboration. So very thankful ako sa kanya, sa lahat ng mga
Yes. Totoo yan, mga kalisen, mga kabesh. Oo, totoo yan. Kasi nakita ko kasi sa kanya na nagpupursige, ay syempre, at nakita ko yung pagiging makatao niya. Oo, at saka si ma'am, wala siyang pinipilit kahit ano man yung katayuan mo sa buhay. At yun talaga ang sobrang humanga ako sa kanya, sa kanyang personality, o di ba, mga kalisen. Kaya nung time na nakita ko siya na parang gusto niya talagang pasukin ang mundo ng pagbablog, hindi ako nagdalawang isip na binibigyan ko siya ng, ini-encourage ko siya, oo, para magpursige siya na talagang ipagpatuloy niya ito sa pagiging content creator. At sa, syempre, ang payo ko sa kanya na huwag siyang mawala ng pag-asa dahil kapag pinasok mo itong mundo ng pagbablog, ayan, nandyan yung mga positibo, ayan, positibo, negatibo, na mga ano, mararanasan mo. Pero yung sa kabila ng mga yon, doon ka ma-challenge. Ayan, kaya nakitaan ko talaga yung kanyang hardworking. Ayan, sa kabila ng kanyang trabaho, aba, gumagawa pa rin siya ng kanyang mga content. Ano ba yung naging inspirasyon mo? Bakit mo pinasok ang pagbablog?
yung gusto ko yung ma-inspire yung ibang tao.
Mm.
Yung kagaya ko, yung nag-aalaga ako ng mga mahihirap na bata. Yun lang naman ang point ko nun doon eh. Yung, oo, yung ma-inspire sila na pwede rin nilang gayahin.
Oo, napanood ko yung ano mo, yung vlog mo.
Yung magpakain, mag-alaga.
Oo.
Kasi ako, 10 years kong naalagaan yung mga yon, kasama ko na sa buhay ko, di ba?
Mm.
They are part of my life. Kaya kung anong ginagawa ko sa kanila, nagiging masaya talaga ako. Ako, personally ha, hanggang sa naipopost lang, ganyan.
Mm.
Tapos may mga gumagaya, merong mga nagdo-donate.
Mm.
So nakakatuwa, di ba, na talagang ang buhay, talagang kailangan mag-share at mag-bless.
Mm. At dati, alam niyo mga kabesh, nung time na nagbablog ako, syempre hindi pa siya nagbablog.
Mm.
Mm. Sabi daw niya sa akin, ay, andito na naman yung vlog. Shoot siya ng shoot ng kanyang vlog. Tapos laking gulat ko na lang noon, biglang dumaan sa aking newsfeed. Ha? Pinasok na rin niya yung pagiging content creator.
<laughs> Yes.
O, tignan nyo, ganyan siya. So, hindi na rin ako nagdalawang isip, talagang binigay ko rin yung kanyang suporta. Ilang ano ka na, ilang month, ilang year ka na dito sa ano?
Wala pang 1 year.
Wala pa?
Wala pang 6 months.
So, bukod doon, ano pa yung nagbigay ano sa'yo, nagtulak para talagang pasukin mo itong ano, pagbablog?
Yung nag-e-enjoy ka na, yung minsan yung, kasi ako, taong bahay lang ako eh. Housemaid ako sa bahay namin.
Mm.
Sa pagiging housemaid ko, habang naglalaba, nagre-reels ka na. O, di ba?
Oh.
Habang nagluluto ka, nagre-reels ka. So, nai-enjoy mo yung buhay na kahit na pagod na pagod ka sa bahay, meron kang ibang ginagawa. So, ayun, na-enjoy ko na yon. Tuloy-tuloy na. Ayan. So, thank you din sa mga supporters namin dalawa. Kasi kung wala din namang nanonood ng mga <laughs> content ko, kasi ako umaabot ng 13,000K, di ba?
Oo. Mm, mm.
So, para panoorin niyo ako, kailangan gandahan namin yung ipinapanood namin sa inyo. Hindi lang dun sa napanood niyo lang kami, pero ang gusto namin yung may aral, yung napasaya namin kayo kasi sa buhay ngayon malungkot na eh.
Mm, exactly.
Oo, di ba? So, kailangan mo din maging happy in your own right. Kailangan yung sa sarili mo lang. Kahit na ang lungkot-lungkot mo, wala kang pera, pag binuksan mo yung cellphone mo, medyo matutuwa ka, di ba, Kalisen?
Mm. At saka una pa mga kabesh, mga ka-listeners natin dyan, kaya mo, imbes na ano, pagtuunan mong pansin yung kumbaga makikipagmaritesan ka sa mga kapitbahay mo, di ba?
Oo.
Mayroon kang pinanglalaanan ng oras mo dito sa paggawa ng content to be giving inspiring to others, di ba?
Party? Oo.
So, imbes na makipagmaritesan ka, dito mo na lang ilaan ng ano, oras mo. And speaking yung ilaan, alam mo yung nung pandemic, doon ko naisipan mag-vlog kasi nga syempre wala tayong ginagawa nung that time.
Sila kasi walang ginagawa. Ako po, nasa COVID area ako.
Oo. Yes, sa may COVID.
<laughs> Naka-expose po ako sa mga COVID area because I'm a nurse.
<laughs> Oo.
So, nasa COVID facility po kami, yung mga positive noon. Alam niyo po, pag pumasok na ako sa facility namin, hindi ko alam kung mabubuhay pa ako pagbalik o dala-dala ko na yung virus.
Mm.
Talagang hindi namin kayang mag-reels noon kasi talagang yung takot mo ba, tapos humaharap ka dun sa mga positive patients noon.
Mm.
Hindi po yun ano ha, hindi yun madali sa ginawa namin. So, Ganito rin po pagka yung medyo nalulungkot ka, at least kaysa nag-iisip ka ng negative, di ba?
Mm.
Yung nag-iisip, oo, na ilalabas mo, nag-iisip ka ng content na ano bang pwedeng gawin?
Nailalabas mo.
Magluto nga ako ng masarap para yung mga taong hindi nakakatikim ng masarap kahit nasa pagbablog lang, mapanood nila.
Oo.
Kasi ako po usually, yung hindi ko rin kayang bilhin at puntahan ng mga mahal na lugar, doon ko rin naman napapanood.
Mm. Mm.
So very thankful din po ako sa pag-vlog.
Matanong ko lang sa'yo, Kabesh, ano yung naitulong sa'yo ng pagbablog?
Sa sarili ko, kasi hindi pa naman tayo monetize, di ba?
Mm.
Sa sarili ko, masaya.
Hopefully, soon.
Yung at least imparting ways to others, yung nakikita nila yung nasa loob mo. Yung sila yung magsasabi na, ganito ka pala, ganito ka pala.
Mm.
So, di ba, hindi na natin kailangan sabihin yung napapanood na nila yung buhay natin na ganito ka pala kasipag sa bahay, kahit na ang hirap-hirap ng trabaho mo sa ospital, pagdating mo sa bahay, ikaw yung Wonder Woman.
Mm. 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 Speaking of ano guys, mga kabesh, ayan, mga ka-listeners, kasi ang daming mga nagko-comment sa akin na magkano daw ang kinikita sa pagbablog. O ayan, bakit kasi lagi yun ang una niyong tinatanong kung magkano ang kikitain sa mundo ng pagbablog?
<laughs> Oh, yes.
Kasi hindi naman tayo magkakasahod dito kung hindi po tayo mamomonetize. So kailangan mo munang ma-reach ang requirements na YouTube at saka kay Facebook.
Tsaka alam niyo po kahit binabayaran ka pa ng Facebook, yung hirap na dadanasin mo, grabe po, hindi po biro.
Mm. Oo.
Oo, hindi po biro ang mag-vlog, hindi po biro ang mag-reels, hindi po biro ang gumawa ng content.
Mm. Mm.
Hindi po biro ang mag-engage at umabot ka sa reach, napakahirap po.
Mm.
So, kung ano man po yung reward ni Meta sa amin, talaga pong pinaghirapan namin ito.
Mm. At deserve namin.
At deserve po namin ito. Kung maiinggit ka lang dahil sa nagsisweldo kami, nako, yung pinagdaanan naming hirap, hindi mo kakayanin yan kung hindi mo susubukan.
Oo. Mm. Mm. At saka pag oo.
So, bilib na bilib din ako sa kanya. <laughs> Diba?
At saka pag inggit, pikit.
Oo, wag, oo.
Ganon. <laughs> At manood.
Oo, 'di ba?
<laughs>
Nakita niyo para kaming mga katawa-tawa sa paningin niyo sa amin, 'di ba?
Oo.
Minsan kinakahiya nga kami ng pamilya namin dahil eto kami parang artista, tapos kung ano yung ginagawa, andiyan ipa-delete yung aming mga video dahil akala nila ganito daw, nakakasama.
Mm. Mm. Oo. Video. Oo.
Pero hindi lang nila alam, mismo silang nagpapadelete at nakanood, nag-enjoy din naman, di ba?
Nag-enjoy naman sila.
O di ba? Napakahirap po lahat ng pahiya, lahat ng yung nababasa namin mga binabash kami.
Mm. Ah, yan. Speaking of bash, paano mo yung hinihandle yung mga comment ng mga nanonood sa'yo?
Grabe.
Nabash ka na ba?
Alam mo, ako, hindi pa man ako nasa mundo ng Ng ganito, eh, grabe na pong bash at paninira dito sa akin.
Mm.
Pero, alam mo naman yung sarili mo eh. Alam mo yung kung sino ka. So, kahit na kung anong isabog pa sa mukha ko, kung ano man ako, ang sabi ko nga, hindi po kami perfecto, pero ang Diyos perfecto.
Mm.
Hindi po kami mabuting tao, pero ginawa po kami ng Panginoon at binigyan ng pagkakataon sa buhay na magbago ang aming buhay at magbago kami.
Mm. At yes, at ipakita ng talent para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga tagapanood.
Oo. Oo, hindi naman po kami mabuting mabuti, hindi naman po kami very good. Pero God is so good na may Diyos na tumutulong sa amin para maging mabuti kaming tao. Kasi lahat naman tayo naging bago.
I-ano ka lang ha, i-post ko lang kasi i-edit mo naman.
Kung ako naha-handle ko yung mga nagbabash sa akin, paano naman yung sa'yo?
Ako, makapal ang mukha ko. Lahat ng mga bash nila sa akin, oo, alam mo naman yung nag-trending sa atin, di ba?
Ako gusto mo eh.
Pero maraming maraming salamat pa rin sa mga basher natin. Mahalin natin, yun lang ang maipapayo ko sa mga kapwa content creator. Huwag kayong mapanghinaan ng loob tuwing may nangbabash sa'yo. Oo. Kasi yung mga basher natin, kung alam naman natin na tama sila at may karapatan silang ituwid ka, syempre bilang tagapanood sa iyo, kailangan mong gawin kung ano yung ikakabuti sa content mo at the same time kung ano yung ikakasaya nila. Ganon. At syempre lesson sa akin yun talaga na pag nagkaroon ka ng basher, hindi wag kang mawalan ng mapanghinaan ng loob, wag kang mawalan ng pag-asa, kundi yun ang gagamitin mo para ipagpatuloy mo ang nasimulan mo. Oo.
At kung talagang na-hurt ka, oh, di may I cry? May I cry and may cry.
Oo, na-hurt talaga ako doon.
May, oo, may I cry and may cry.
Iniyak ko lang.
Kasi pag ako talaga, may I cry.
Mm.
After cry, edi wipe. And then smile again.
Mm.
And thank you, Lord. <laughs> Still alive.
Then, di ba, nurse ka, di ba?
Yes.
Pagiging vlogger, paano ka gumagawa ng mga content? Paano mo hati-hatiin ng oras mo sa paggawa ng content?
Oo. Alam mo, thankful ako sa Panginoon kasi <laughs> binibigyan niya ako ng lakas. Hindi ko rin alam kung saan nanggagaling yung strength. Basta ang alam ko lang, pag nag-pray ka na sa Lord, thank you Lord sa strength, yun na yun.
Mm.
Kasi hindi ko rin alam kung paano ko nagagawa lahat yung multitasking na yun. Sa office kasi talagang office lang. Pag nasa trabaho, sa bahay ako, walang office, bahay lang. Pag vlog, vlog lang.
Ah, kumbaga binabudget mo talaga.
Oo, nakasistema lang yung time ko kasi hindi naman pwedeng mag-vlog ako sa office kasi nasa office ako, kailangan magtrabaho pa. So, how about you?
Ganun din, magkaiba man tayo ng routine sa pagtatrabaho. Ako kasi, binabudget ko rin. Gaya mo, binabudget ko rin yung oras ko sa pagbablog. Tinatapos ko muna yung trabaho ko, pero mostly talaga gabi. Gabi ako gumagawa ng mga content ko. At saka syempre mahirap din mag-vlog pag sa labas. Diba? Kaya dun lang ako sa loob ng bahay at gumagawa ako ng mga content batay sa mga nababasa kong comment sa akin.
Naku, may live pa kami ha. <laughs> Grabe, no, di ba?
Yan.
May content, may reels, may YouTube pa. Tapos meron pang live.
Diba?
Nakikita niyo naman yung hirap namin pagla-live.
Sino nag-i-edit sa mga vlog mo?
Wow, syempre, nagtutulungan kami ng mga anak ko.
At least nakikita mo na ngayon na tinutulungan ka.
Yes.
Mayroon lang talaga kasi mga ano, mga kapamilya natin na parang conscious sila. Ano ba tong ginagawa mo? Para kang ano, hindi pwedeng sabihin, para kang ano kasi, sabi nila. Kaya ganun din ako noon, hindi rin nila ako sinusuportahan. Pero nung time na nakita nila na, may pinatunguhan pala yung ginawa mo ito.
Yes.
So, matututunan ka rin nilang suportahin. And speaking of suporta, alam nyo ba na, Fuera de los Buenos ha, napansin ko lang ha, hindi mauuna ang pamilya mo na susuportahan ka pagdating dito sa pagbablog.
Yes. Sila yung unang basher mo.
O, sila yung una mong basher. Sa akin lang ha, yun yung nangyari sa akin.
Kung sila yung pakikinggan mo, malulungkot ka kasi wala silang support.
Oo. Oo.
Oo, parang kakahiya ka din.
Ikaw, sino yung unang sumuporta sa'yo? Followers mo?
Siyempre, followers ko. Alam mo, thank you ha. Kasi kayo yung unang-unang naniwala sa akin.
Mm.
Talagang nagpapasalamat ako kay Meta dahil siya at saka mga manunood ang talagang naniwala sa akin.
Mm.
Alam niyo, nung nag 1,500 views ako, sabi ko, itutuloy ko na to. Ikaw?
Oo. Ako, kaya ako pinagpatuloy ang aking pagbablog. Kasi ang una kong ginawa kasi no, ang unang channel ko talaga, yung Facebook page.
Of course, doon naman tayo lahat nag-start.
Oo, nung pandemic, doon ako nagsimula sa aking Facebook page. April yan. So, 1 year, ang tagal kong na-monetize bago ako naaprubahan ni Meta. After 1 year mahigit. Kaya masasabi ko, lucky charm ko tong buwan ng September kasi September 27, kakamonetize ko lang ng aking Facebook page. Mas nauna yung YouTube at doon ako naunang na-monetize. Ayan.
O, di ba?
So, mula noon, pinagpatuloy ko na at syempre kagaya ni Kabesh TV Vlog. Thank you, thank you so much sa inyong lahat mga ka-listeners dahil kung wala kayo, wala rin kung ano yung narating ko ngayon.
Yes.
And hopefully, oo.
Kung ano man po ang nararating ko ngayon, it's because sa inyo, every followers, every reels, every Lahat kayo. Ayan. So, thank you so much.
Yes, and thank you, thank you so much din sa iyo, Kabesh TV Vlog, sa pag-invite mo sa
Thank you rin, Yes, my new BFF.
Yes, and also my new BFF also. At abangan nyo guys, marami pa kaming gagawin na collaboration with Kabesh.
Hindi lang dito.
Oo. So, ayan mga kalisten, hope you enjoy watching my video. And please, if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, Unofficial Yani Vlog and
Kabesh Vlog. Arlene Kabesh Vlog.
Ayan, please don't forget to hit the notification bell to update you more videos. And you can also visit our Facebook page, Unofficial Yani Vlog and
Arlene Cacho Masaya.
Like, comment down below, and share this video. Muli, ito si Dayani, ang Reyna ng Tahanan. Hindi hadlang ang estado sa buhay upang tuparin ang inyong pangarap, kundi gamitin mo itong inspirasyon mo sa pagtupad ng inyong pangarap.
Ito naman po si Arlene de Dios Cacho, ang taong di sumuko, nagtiwala sa Diyos at nagpatuloy.
Bye!
Besh!
<laughs>